Hindi, sa loob tol. Sound check, 1, 2.
Test, test, test. Check, check, check.
Check.
Ano?
Thank you, Lord. Be with us, O Father. Please protect us and guide us, O God. Let us have fun, O Lord. Thank you for everything. Let's rock and roll.
Alright, let's go.
Let's go.
Gi, ka na, Bon! Mamaya ang pakyut.
Thank you, Lord, nga mo kami, amen.
Wait lang, bebuelo lang ako, Joem, ah. Kahabol kami. Kay gising ko lang kasi.
<laughs> Good morning. <laughs>
Good morning, good morning, mga idol.
Hello?
Oh.
Saan tayo pupunta ngayon?
Yan ang hindi ko alam.
<laughs>
<laughs> Sumusunod lang din tayo kay Coach eh.
Ang bihira yan, oh. Kagigising mo! Gear up kagad! Motor kagad! Ni pupuntahan, di mo alam kung saan! <laughs>
<laughs> Basta may bundok, yun na yun.
Ay, mismo! May guide naman eh. <laughs>
<laughs> Oh, mismo.
Wala pa ako sa ulirat eh. Eh, motor kagad! Bakbak! <laughs> Motorcycle is the best breakfast of the day. Serving it up the usad way. Nasaan na tayo? Di ko alam nasan tayo kung tulog na tulog ako sa biyahe eh.
DRT daw eh. <laughs>
DRT, Bulacan na tayo ulit.
Lusot daw na ito, DRT.
Totoo ba? Ay, sa bagay, di ba yung balagbag? Wait, totoo ba? Ano ba?
Eh, yung sinasabi ni Jason eh.
DRT?
Eh, yung sabi niya, parang
Sana pala nag-antay na lang tayo dun.
<laughs>
Pero parang pwede din eh. Kasi di ba Mount Balagbag SJDM na nga tayo nun eh.
Oo nga, sa lubong eh, no?
Oo eh, Rizal to. So parang ito din yun eh. Pwede nga. Parang pwede nga. Kita mo to si Bon. Sabi ko, ikaw mag-alaga kay Makol eh. Eh, hindi ako pa rin pala.
<laughs> Thank you daw.
Hindi! Mamaya, pagpasok sa trail site, ikaw dito ha. Pagpasok sa trail site ha, ikaw dito, Bon ha. Ikaw dito, Bon, kay Makol.
Wait lang.
Bon, Bon, nakakarinig ka ba?
Andito na ako sa kan. Hintayin ko kayo dito sa kakaliwaan.
Hindi ko alam kung nadidinig niya ba tayo o ano eh.
Kaliwa, kaliwa.
Sige, sige.
Kaliwa.
Ayan! Dito tayo, Chad.
<laughs>
Hindi, dapat mauna sila, Chad, eh, no? Habang kalsada.
Ah.
Mabagal sila masyado. Baka maanot ni Coach Benji. Sige na, mauna kayong dalawa. Asa yung Instabon?
Apo, nasa akin po.
Okay, kabit natin mamaya bago pumasok, ah. Uy, gumigewang yung likod ko, ah.
Magewang, hindi pwede.
Oo, kailangan.
14 yan eh.
Hindi, nasa semento tayo, eh.
Ah, okay. Kailangan 16 eh, no?
Oo, o kaya 18. Antayin mo ako, Apo. Tignan mo konti kung ano itsura.
Sige, sige, sige. Okay naman.
Okay, yun, tignan.
Oo.
Ayun! Nakahabol na tayo. Sige, Apo, pasok.
Yun, kabol na kami.
Camp Capinpin. May kampo pala dito, no?
Nakikita ko na.
Woo! Pagising na ako, konti na lang.
<laughs>
Literal, kagigising ko lang, sabi ni Apo, uy, girap na. Hala! Oh, girap na daw. Tapos, ano pa lang ako, jersey pa lang ako. Nakapila na sila palabas. Nagmadali ako lalo eh. <laughs> Kaya hindi ko alam kung ano na mga pangyayari sa mundo.
Ganun talaga daw pagkan. Yung alam mo yun, yung tulog ka pa. Pero yung mga kasama mo, alis na alis na.
<laughs>
Ang gagawin nila, <laughs> bihis na lahat.
Ang bihira.
Para mataranta ka na lang.
Hindi uobra yung ano eh, no? Hindi uobra yung ano, on the way.
<laughs> Oo. Boss Makol eh, straight elbow. <laughs> Bon, naririnig mo ako?
Ah! Up!
Okay.
Salta nga!
Ha?
Yon! Sapa!
Sapak?
Sapa!
Sapak? <laughs>
Yan, narinig na kita.
Ba't di nag-backpack si Makol?
Eh, sabi ko mag-backpack siya eh. Hindi naman niya sinuot.
Yari. Lugi. May ano ba to?
Labas, labas, sige. Andito na ako.
Yeah!
Nagsishifting ba si Makol? Parang hindi ah.
Boss Makol!
Baka malito ah, baka malito ah. First time ah.
Elbows up!
Asa na kaya tayo?
Yan ang hindi ko alam.
<laughs>
Baka nga pa DRT to, boy. Kasi halos ganito na yung nakita ko sa Balagbag nun eh. Baka nga pa DRT nga. Tama nga.
Babalagbag din tayo, no? <laughs>
Ang DRT ba, sakop na ng Bulacan yon?
Oo.
Maluwag ang DRT.
Hindi, maluwag yun eh. May Bulacan at saka may Nueva Ecija?
Nueva Ecija, oo.
Nueva Ecija?
Oo. Ang DRT is Doña Remedios Trinidad. So, para siyang EDSA.
EDSA.
Oo, eh ang EDSA, di ba, simula Balintawak hanggang Taft.
Mm.
So, para siyang EDSA.
Oh, sa kwan, trininingan nyo.
Sa?
Sa nag-training, nauna.
Diyan ba yon?
Oo, dito yun.
Ah!
Ah, dito ang first stop.
Ay, eto na, start na.
Dito.
Napakaganda naman ng lugar na are.
Oh, dito sana ang parkingan eh.
Ah, dito parkingan. Grabe, ang gandang laruan nito, no? Napakagandang laruan dito. Bye, Bon.
Bye, Bon.
Saan ba? Sige, sunod ka sa kanila, Col. Ah, doon pala. Parang mas gusto ko yung downhill dito, yung binabaan ni Coach, eh. Saan ba bumaba si Coach?
<laughs>
Naantay ko lang sila, baka magsalubong kami. Magkagulatan, eh.
Mababa lang pala eh. Baba lang. Biluhan mo.
Anong buweluhan ko?
Biluhan mo, bumaba.
Oh, di ba? Kayang-kaya, eh, oh. Pusang ama namang motor to.
What's the angle? I'm not playing that game. It's the same business with a different name. Who's the target? Sorry, you're not in the market. If I quit buying, you can't sell me anything. No thanks.
So, baka ngayon, nagtataka kayo. Andito na naman kami. Early stages of training na naman. Medyo deja vu na to, no? Kasi ngayon, kasama naman natin si Makol. Ito si Makol, parang kapatid ko na to na... Ito pala. Parang kapatid ko na to. Kasi tagal na naming magkasama talaga. 10 taon. Alam mo yung kahit di kayo magkasama, pero pag nagkita kayo, parang walang, parang all goods pa rin. <laughs> Ang story kasi ni Makol, sumemplang kayo dito sa Marilaque, di ba?
Dito. Malapit dito. Sa may Sampaloc, siguro mga 2013, mga ganon, 2013 pa.
Kaya nga,
So, yung semplang namin, overshoot yun. So, kasama ko yung wife ko, si Jaisel. Si Jaisel ang na-trauma. Tapos ako, okay naman ako. Nagbumotor pa rin ako. So, siya yung natatakot para sa akin.
So ngayon, training tayo ulit. Ang masaya, paparamdam ko na kay Bon kung ano yung naramdaman namin sa kanya. <laughs> Bon, it's your time to shine, pare. Oh yan, hindi mo pa alam yung mga ganyan, di ba?
Yan. So ang gagawin namin, ikot na kami sa level 1 trail. Sama na ako syempre. Okay, bababa na ng level 1 trail.
Alright.
Mahaba-haba din pala yung pababa na yan.
Mahaba.
Oo, mahaba-haba din. Nice one, Makol. O si Bon, ang tulin mo, boy. Alright.
Rock and roll! <laughs>
Paboring na yan, si Apo na yan. De, joke lang. <laughs>
<laughs> Ala kaya.
<laughs>
Pa-water-water bag pa yan. Akala mo mapapagod eh.
Akala ko nga dito na tayo eh.
Alam mo ba ikutan?
Siya na daw magga-guide.
Gusto nyo ba? Ayun oh, mas malalayo no.
Tara, level 1 nga lang daw muna eh. Para mapagbigyan sila, ano.
<laughs>
Ah, dyan nga, ano, sarap nung pababa na yun, haba ah.
Oh.
Ah, paahon na agad. Ito, pwede rin eh, oh.
Sheesh. Boss Makol. Si Bon Bonitos. Alright. Ayun.
Ah, pwede ko dito. Ang astig ni Makol, kabilis matuto eh, oh. Nice one! Oh, si Bon, akala mo talaga eh, oh. Basic na.
Ito lang ba? <laughs> Sabi niya.
Basic na kay Mano, Bon. Si Apo, wala na, naglalaro na.
Gag.
Ginagawa mo, uncle.
Naka second gear pala.
Nice one, Makol.
Nice one. Okay, nice line. Okay, diretso. <laughs> Nakakakilig. Ang gagaling na ng mga rider ko. <laughs> Pwede na kagad. Pwede na kagad lumabas to.
Para nakawala sa kawala. <laughs>
Pwede na lumabas.
Ang ganda dun, no?
Oo, maganda, maganda.
Ah, paikot-ikot lang dito. So, eto yung DRT, pare. Oh, lalaki din eh, no? Oh. Mga matatanda, mga malalaking bata lang kami sa totoong buhay eh. <laughs> Hindi kami nag-grow up, nag-grow old lang.
Sundan natin si Bon, magpa-practice ng elephant turn. Yeah! Sagad mo pa! Yung ano mo, paa mo, ayan, sagad mo pa, tapos baba mo, bagsak mo. <laughs> Akala mo coach eh. <laughs>
Ay, natakot, natakot.
Alalay lang sa ano, sa throttle, tapos biglang bitaw nung ano, nung clutch. Ano, Bon? <laughs> Ayan. Yun no? Yun no? Konti pa. Konti pa.
Pag tumulas, yun na yun. Bigyan mo pa. Huwag mong bibitawan.
Oo.
Kasi pag binitawan mo, kakapit na siya. Ang point natin dito, pag elephant turn, walang traction. So pag binitawan mo, bang!
Pwede ba back sa mo?
Bibigay talaga hanggang hindi mo nakukuha yung turn na gusto mo. Hihinto ka lang kapag ka, op, ito na yun. Tapos mas malayo yung paa mo. Diba, ito riding position. Mas malayo yung paa mo, mas madali. Steady lang. Right arm. Yan. Oh, natakot, natakot.
Hindi tinuloy, hindi tinuloy.
Nakatayo pa yung motor. Higa mo pa, nakatayo pa yung bike ko. Yan, yan pa, yan. Okay.
Higa pa, higa pa daw, higa.
Di ba kaganyan ka? Ganyan, di ba? Ganyan ginagawa mo. Tignan mo ako, ha. Ayan, oh. Layo pa, di ba? Ayoko, wala akong helmet pala. Bigay mo yung gasolina!
Yan! Konti pa, konti pa! Natakot ka ulit! Bumaba na eh, oh! Natakot ka! Yan! <laughs> U-turn na yon, pare! U-turn na! Oh, ano, kaya pa? 360, 360!
Baka chamba lang eh.
Ah, baka chamba. Sige. Kahit U-turn lang muna. Chamba nga, chamba nga.
At least nakachamba ka! <laughs>
Yan, si Richard, tinuturuan ko na ng paunti-unting mini jumps, mini jumps. Kasi medyo umaangat naman na din yung level ni Richard ng riding. Ngayon, iangat ko na siyang paunti-unti. Tuturuan ko na siyang mga mini jumps. Oh! <laughs> Nakaupo ka pa! Tayo mo pa! Bigyan mo pa! Bigyan mo pa! Pag takot, natakot. <laughs> Natakot! Natakot! Eh, binunutan mo ng throttle eh. Oh, si Makol, nagiging confident na din. Elbows! Yun! Nice one. Yon! <laughs> Tsaka ka na, Makol! Isa-isa lang! Diba? <laughs> Wala pare, we're just, you know, adults getting our children's heart, our kids' heart out. Ano ba? Basta yun! <laughs> Ano kasi kami, mga lumaki, tumanda, bata nga bata pa rin. Yun! <laughs> Nice one! Basta yung mga ganyan, simple upgrades, wag lang muna masyado, wag lang masosobrahan. Kunyari, feel mo, kaya ko na, kaya ko na, nakailan na paulit-ulit, hindi pa. Get comfortable. Kaya hanggang dun muna si Apo ngayon. Kasi madaling magpatalon. Sobrang dali. Bibigyan mo lang ng gas eh. Mahirap lumanding. <laughs> Ha? Yung patalon kasi bigyan mo ng gas eh. Ayan oh. Oh.
Power lang eh.
Power lang.
Pero saan ka babagsak?
<laughs> Paano ka bumagsak? Yan, level 3 na daw. Level 3 site na daw.
Level 3, this is it.
Let's go.
Hey! Rear brake ha, pwede ka mag-rear brake. Nice one!
Oh, tanga na, nakakatakot ah.
Kukunin ko yung harap ah.
Oh, sige. Okay. Uy. Nice one, boys. Okay na, coach. Matanda na to.
<laughs> Matanda na. <laughs>
Parang superhero ah. <laughs> Parang umarrive na superhero.
Eh, masarap, boy.
May ruts na malalim, no? Oo, sa kanan. <laughs> Hey! Nice one, Apo! Gas! Yun na. Ninigop! Hinigop! Rear brake! Kanan ang ipang-apak mo. Yan! Tsaka mag-clutch. Okay, power! Huwag ka na matakot. Bigyan mo power. Yung katawan mo, tutok mo dito. Nice one! Power! Doon tumingin! Doon tumingin! Nice! Bigyan mo power, Bon. Ang tata niyan. Dito ka tumingin. Okay, dito ka tumingin. Nakayuko ka. Sa kaliwa. Power! Nice one!
Woo! Nice one!
Woo! Solid yun ah.
Nice one!
Sumawsaw ako sa ratsa. <laughs> So ayan, katapos na kami kumain dito sa tabing kalsada ng Tanay. Ganda ng view. Eh, tapos busog ang tiyan. Eh.
Busog na yung tiyan, busog pa yung mata, di ba? Hindi naman yan yung mga kahit simple yung kinakain mo, sumasarap kasi yung view.
Na, let's go. Balik na kami sa kwan. Truck. Thank you po. Yung itlog mo, naiwan mo. Kita-kits tayo doon sa truck.
Tara. Let's rock and roll. First trail, pare. Let's go.
Let's go!
Eto na po. Papunta na kami ng trail. Ang pinaka first trail ni Makol. Let's rock and roll.
When I wake up early in the morning, and when I come home at night.